So hello mga pards, isang magandang araw po sa inyo. Ayan po, i-share ko lang po sa inyo yung aking naipundar sa pagre-repair. Ayan po, meron na po tayong napatayong shop sa ating pagre-repair. Ayan, isang maliit na shop. Ayan po. Dahil po sa panahon po ng tagulan, doon lamang po tayo gumagawa sa aking gilid ng bahay. Ngayon po, nakapagpatayo na po tayo ng shop. So ayan po yung aking bahay mga pards. So kapansin-pansin nyo po, sa harapan po ng aking bahay, nakatayo po yung aking pinagawang shop. Ayan po yung aking ginagamit na pang-service, yung Suzuki GD110. Pagka po may tumatawag po sa akin na magpapa-home service ng mga appliances. So okay, ayan po. Nakikita nyo po mga pards yung mga nakalagay po na yan na washing machine, saka yung high pressure washer. Yan po ay mga dinala po dito mga pards. At kapansin-pansin nyo po mga pards, yung flooring na aking ginawa. So may mga tapak po ng aso. Sa kadahilanan po nung hating gabi, eh, pinagtiripan po ng aso, nakakatuwaan pong tapakan. Kaya po ganyan. Pero okay naman po. Para po pagka po may nalaglag na tornilyo, eh hindi po kaagad mawawala. <laughs> Doon lang sa tapak ng aso makikita. So okay mga pards, meron din po tayong i-repair na isang refrigerator at i-upload din po natin yan dito sa ating YouTube channel at mag-charge din po tayo ng Freon. At meron din po tayong tanggap na aircon na split type. Ayun po mga pards. Ayan. So ayan po mga pards, yung mga taga rito po kasi sa amin, hindi na po nila dinadala doon sa kabayanan dahil po malayo. Kaya pagka po may nasisirang appliances, dito na lang po sa akin dinadala. At syempre kahit papano, nakakatipid po sila. Kung sa bayan po kasi nila dadalhin ito, yung mga pinapagawa po nila na yan, eh, uupa pa po sila ng kolong-kolong or tricycle para madala po doon sa kabayanan. Ayan po yung aking bahay mga pards. Ayan. Kapansin-pansin niyo po mga pards, sa aking bakuran, wala pong tanim na puno. Ayan. Kaya naisipan ko pong magtanim ng isang talisay mga pards. Nagtanim po ako ng talisay para po pagka po lumaki, eh dito sa aking ginagawaan, hindi po ganong mainit sa panahon ng tag-araw. Ayan po yung aking tinanim na talisay. Mas masarap po kasi magpalamig yung mga puno pagka po panahon ng tag-araw at tag-init or tag-init. Okay mga pards, at kapansin-pansin niyo po mga pards. Ayan.
Ayan po yung aking bakuran. So, hectic po yung ating mga schedule mga pards, kaya dumalang po yung ating pag-upload. So, okay. Samahan niyo po akong pumasok sa aking bahay mga pards. Ayan. Tara, pasok po tayo. At silipin po natin yung aking loob ng bahay. Ayan. So, okay, nakaakyat na po tayo dito sa aking terrace. So, yung aming bahay po mga pards, nakaangat po dun sa kalsada. Kapansin-pansin niyo po, ayun po yung kalsada. Ayan. So, tabi, yung ginawa po nating shop, tabi lang po ng kalsada. At ayun po yung bahay ng aking mga magulang at yung bahay ng aking mga kapatid. So, okay. Pasok na po tayo mga pards sa aking bahay. So, welcome po mga pards. Tuloy po tayo. Tuloy po kayo. So, okay. Ayan po yung loob ng aking bahay mga pards. At kapansin-pansin niyo po yung tiles po na yan na kulay white. Ako lang po ang nagkabit mag-isa po niyan. Wala po akong katulong. Ako lang po mag-isa. Ayan. At yan po yung aming picture ng aking asawa nung kami po ay kinasal. So, okay. At ito pa po yung aming picture. Picture naming mag-anak. Ayan. Meron po akong dalawang anak at ang aking asawa po isang public teacher. Ayan po mga pards. So, ayan. At dalawang babae po yung aking anak. So, ayan mga pards. Simpleng-simple lang po yung aming loob ng bahay. So, wala naman po kaming mga gamit na ano na ika nga eh marami. So, okay. Yan pa po yung aming picture na namin. Ayan. Picture po ng aking asawa at aking mga anak. Ayan, picture ko po. So, okay mga pards. So, ayan po yung aming sala mga pards. Ayan. Ayan. Yan mga pards. Yan yung kabuuan ng aming sala. So, ayan. Ayan po mga pards. So, okay mga pards. At dito, ito po yung papunta sa aming kusina. Ayan. At sa kwarto. Okay. So, labas na po tayo mga pards. At silipin po uli natin yung aking pinagawang shop. So, okay. Labas po tayo dito sa terrace. Ayan, nandito po tayo sa aming terrace. So, ayan po mga pards. Kapansin-pansin niyo po mga pards, yung aking sasakyan, isang tricycle at isang single. Yung tricycle po, service po naming mag-anak. At yung single po ay ginagamit ko po sa pag-home service ko sa pagre-repair. So, ayan po mga pards, at maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta dito sa ating YouTube channel. Thank you very much. God bless you.